So magandang umaga mga ka-idol. Ito yung isda natin kaninang umaga mga ka-idol. Shout out pala sa lahat ng mga followers. Sama muna kami sa video natin mga ka-idol. Dalawa kami ni ka-idol Darwin Kalibay. Salamat pala sa walang sawa sa suporta sa ating vlog dito sa YouTube channel natin mga ka-idol, no? Maraming salamat po. Ito yung isda natin kaninang umaga mga ka-idol. May sagisi, kitong, dalagang bukid, may matambaka, ibang ibang klase mga ka-idol. Marami pang bangus dyan, pirit at budburon. At saka basta marami pa iba mga ka-idol. Till the end na lang sa video natin mga ka-idol at sa lahat ng mga viewers natin dyan and mga followers and non-followers. Maraming salamat sa panonood ninyo sa ating video, sa walang sawang suporta sa ating video mga ka-idol. And thank you. At si ka-idol natin Darwin, sobrang saya. Ayun mga ka-idol, no, ito lahat yung mga isda natin mga ka-idol. Kaya bili na kayo mga ka-idol sa ating mga isdaan dito mga ka-idol. Sa location ng Manakan to mga ka-idol, papuntang Boracay. Yan, mga bagong dating yan lahat mga ka-idol. Salamat talaga sa suporta yung mga ka-idol. YouTube channel natin. Kaya let's go, till the end lang sa video mga ka-idol. Maraming salamat po. Idol natin Darwin, nagpukpok ng ice. Ayun. Ayun.